Nasa ibang bansa siya and sobrang accommodating nitong mamang ito. Bakit? Bakit ko nasabi? Sobrang accommodating kasi kahit na siya ay nasa bakasyon, eh kami ay kanyang pinaunlakan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Attorney Ferdy Topacio. Kasi manunood daw sila ng karera dyan. Oo. Sabi ko, manonood ka ng karera dyan? Bakit? Akala ko ba sa Singapore? Ay, sabi niya hindi. Karera ng mga bisikleta daw yung panonoorin nila. And every year daw, sila ay umaattend ng Oktoberfest. Nako, sabi ko, sana all. May mga media na mag-i-interview kay Attorney Topacio, tapos chachap-chapin nila yan. Ito, binigyan tayo ng pagkakataon ni Attorney Topacio kahit siya ay busy, eh, in-accommodate niya ang Banat Brothers. Banat Brothers ng Sakalam, mga bossing. So napanood nyo na yung parts 1 and 2 na ano ba yung mga natanong dun. Natanong natin yung tungkol dyan sa warlords. Natanong natin yung tungkol dyan sa mga ano pa yung mga other legal remedies na kanilang kumbaga nais na gawin. At saka ano ko nga din sana eh, itatanong ko pa nga din sana na paano siya naging itinatago ng mga warlords? Paano? Naitanong ko din pala kay Attorney Topacio kung ano ang masasabi niya sa intel report ni Boying Remulla. At sabi ko, ikaw ba ay naniniwala ka kung ikaw ay isang ordinaryong tao? Ikaw ba, without bias, sabi ko, maniniwala ka ba or may kredibilidad pa ba si Boying Remulla para magbigay ng mga impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay? At ayun nga, ang sabi nga niya, eh kung nakita niyo sa unang part, ang sabi nga niya eh, fake news eh. Na fake news at talaga namang fake news kanya. Sabi niya, hindi ko sinabi yun. Kasi kami nagtatanong lang. Katulad nung kay Bantag, kami nagtanong lang, si Bantag ang sumagot. So anong masama dun? So yun nga ang masasabi niya na in terms of credibility, eh talagang walang-wala ng kredibilidad sa kanya itong ating SOJ Secretary. Kung i-play itong part 3 ng aming panayam kay Attorney Topacio.
Sir, yung sa pagiging congressman ni Teves, pwede po bang mag-utos ang korte doon na legal ang ginawa nitong Kamara?
Pwede po, kung makikita po ng hukuman that there was grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Kasi po sa ilalim ng ating saligang batas, may expanded judicial power po ang ating kataas-taasang hukuman to determine whether any branch of government has committed grave abuse. So, yun nga pong sinasabi nilang doctrine of political question ay na-narrow down na. Although there are still such things as political questions, like for instance, yung pag-grant ng executive clemency ng presidente, ay yun pong mga usually na nagha-hands off ang hudikatura. Ngayon po under the expanded political judicial power ng ating Korte Suprema, pwede na po yung ipigil kung sa tingin ng Korte Suprema ay may merit po yung case.
Pero sir, pagdating po doon sa yung pagiging terorista, ito po ba ay inano nyo na po? Nag-file na po ba kayo sa Supreme Court na patanggal yung pangalan ni Congressman Teves?
Wala pa po eh, sapagkat may proseso naman po dyan. Kasi meron pong doktrina tayong sinusunod sa procedural law na exhaustion of administrative remedies, na kung meron ka pang remedyo administratively, ay hindi ka muna pwedeng dumulog sa hukuman. At ang
Yun lang ang problema. O kung yung inyong pagfa-filean ng mga tawag dyan, yung motion motion. Katulad niyan, naitanong natin yung dyan sa DOJ, ano? Kasi syempre parang nagsilbing Judge Dredd eh. Sabi nga ni Bantag, hindi ba? Nagsilbing Judge Dredd si Boying Remulla dito, gawa ng siya na yung nag-imbestiga. Mali, siya yung nag-akusa. Siya yung nag-imbestiga. Sila din yung umaresto. Tapos sila din yung gumawa ng mga affidavit. Sila din yung naghanap ng probable cause. Oh, so paano ngayon? Ngayon kasi ang tinanong ko is sa ganung proseso, ano pa po kaya yung pwede nating gawin? So bagamat yung mga ganyang teknikalidad daw, pwede naman idulog sa mas mataas pa, which is yung Korte Suprema, pero hindi na natin natanong kung yan ba ay kanilang gagawin in the near future.
Administrative remedy po dyan under the implementing rules and regulations ng Anti-Terrorism Council ay nasa ilalim ng Section 6.9 na pwede po kayong mag-apila doon sa council mismo at sabihin yung mga reasons kung bakit hindi dapat na panatiliin yung tag na terorista laban sa isang tao. At doon na nga po namin nilagay na if at all, ito ay ordinary crimes, political killings ang category. Alam niyo po, kung lahat ng papatay ay sasabihin nila terorista, eh napakaraming magiging terorista dito sa ating bansa. Hindi po para doon ipinasa yung Anti-Terror Act.
Alam niyo na yun pong iyong nasasakupan, halimbawa, ikaw yung may control, tapos ang iyong nasasakupan ay gutom, tapos wala kang ginagawa para maibsan yung gutom ng nasasakupan mo. Oh, pwede bang maging act of terrorism yan? Oh, kasi para sa akin eh, basic human rights ang food security.
Pero kung feeling mo sinasadya or feeling mo yung namumuno eh kasapakat nung sumasabotahe para walang makain yung mga tao at mas lalong maghirap, hindi ba act of terrorism din yan? Hindi ko lang alam ha, kasi parang ngayon pwede na lang lahat itag nila as terrorist eh. Ano na eh, free, ano, naka-freeze na yung kanyang mga assets, yung kanyang mga bangko. And naisip ko lang na if ikaw ay kakanlungin ng mga warlords di umano sa mga bansa na yan na hindi ka naman kilala kung sino, eh papaano at saan kukunin ni Congressman or dating Congressman Arnie Teves yung kanyang ipangbabayad sa mga yan? Hindi naman pwedeng hindi upfront yung bayaran dyan. Hindi pwedeng hindi advance yung bayaran dyan. Considering that dating Congressman Arnie Teves is nasa ibang bansa na naka-freeze yung kanyang assets, so hindi siya makakapag-withdraw lahat ng mga credit cards niya. Hindi nila magagamit yan. Alam naman natin na hindi ka pwede mag-smuggle ng malaking pera sa lahat ng bansa sa buong mundo. Pinakamalaking pera lang daw yata na pwede mong dalhin na cash is $20,000 if I'm not mistaken. And he's been in hiding for how many months already? This happened last March and he was abroad ng February. So that's February, March, April, May, June, July, August, September. That's what? Months already? Imaginein mo, di ba maubos yung pera niya niyan? Hindi naman niya alam na siya ay magiging terorista. So sabihin na natin, nakapag-withdraw siya ng malaking pera. Saan? Siyempre, mag-withdraw ka dito sa Pilipinas. Sa Pilipinas yung pera mo eh. Wala naman dun sa abroad eh. Di mo pwedeng withdrawin yun sa abroad. Wala ka naman bangko ron. Di ba? So, yun lang naisip ko. Paano kang itatago ng mga warlords kung naka-freeze ang iyong mga asset? So, naka-freeze ang iyong mga... Ang gulo talaga. Hindi ko na maintindihan kung sino ba nagsasabi ng totoo. Kung si Topacio ba o si Boying Remulla. Pero mas lamang sa akin si Topacio gawa ng si Boying Remulla. Ang dami ng mga intel-intel eh. Na kesyo ganito, kesyo ganyan. Pati nga yung aso, kinuha na niya ng intel. Dito na sa Pilipinas yun, mga bossing ha. Dito na sa Pilipinas. Sablay pa yung intel niya. May pugot na ulo, manok, may buto ng manok. Na very proud pa siya nung sinasabi na yung aso, pinaamoy, kumahol, na parang dali-dali pumunta doon, huhukayin nila yung, dahil sa kapalpakan na intel, huhukayin nila lahat ng mga septic tank. Totoo lang, di talaga na natin alam eh kung pakikinggan pa natin yung mga intel. Pero minsan pagka ikaw marunong kang mag-isip, iisipin mo eh, talaga yung mga bagay-bagay. So tinatago siya ng mga warlord according to his intel.
Yung mga warlord na to, anong klase ng mga warlords ito? Warlord sa ang bansa, hindi naman pwedeng, nandiyan lang siya nagpapaikot-ikot sa Cambodia, sa Vietnam, sa Timor-Leste. So ano yun? Kinakanlong siya ng mga warlords sa Cambodia, Timor-Leste, at saka sa Vietnam? Paano yun? Pinapalipat-lipat siya. Oh, psst, oy, mga kapwa namin mga warlords dyan sa Timor-Leste, kami to, mga warlords sa ano, sa Cambodia, sa inyo muna to. O tapos yun sa Cambodia naman, oy, Cambodia, ay yung sa Timor-Leste naman, ay, hello, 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 Timor-Leste to. Yung mga tropa pits nating mga warlord dyan sa Vietnam, sa inyo naman to. So, ano yun? Tatlong warlord group yung humahawak sa kanya kasi ang sinasabi ni ano eh, ni SOJ, paikot-ikot siya sa mga bansa na yan and he is being protected by the warlords. Pwede siguro baka may mga manok na dala si Teves kasi nung nakara-interview niya may mga tumitilaok eh. Baka yun ang ibinayad niya. Ikaw, foreigner ka sa bansa na ito. Wala kang pangil dyan. Ibig sabihin, wala kang connection dyan. Kung dito sa Pilipinas siguro, halimbawa, itago siya ng Abu Sayyaf, itago siya ng ISIS. Dahil marami siyang pera, pwede. Pero po siya yung nandiyan dyan sa bansa na yan na wala, kung he's a nobody dito sa mga bansa na to, saan siya kukuha? Sino, ano yun? Magtatanong-tanong siya doon. Ah, hello? May mga kilala ba kayong warlord? Ako may kilala ka namang warlord, baka naman sabihin mo, pwede, bayaran ko, tago nila ako. Lakas si Teves na mayroon siyang mga connection ng mga warlords. Kasi ito nga yung sinasabi ni Congress, ay ni ano eh, nito ni Topacio eh, na naglalabas sila ng ganong information para ma-connect na warlord equals terorista. So it's as if Teves talaga is a terrorist being kept by other terrorist groups. It really makes sense eh. Kaya nga sabi ko, maganda talaga na nai-interview natin itong mga tao na gigil na gigil magsalita pero walang means. Hindi naman nilalabas ng mga media yung kanilang buong mga panayam.
Hindi po para gamitin na durugin ang mga kalaban sa politika ng isang administrasyon. Ito ay para ipagtanggol ang Estado sa mga armed threats. At yan po, kung titignan niyo yung history ng Anti-Terrorism Act, yan po ay response sa dalawang napakalaking nangyari o nangyayari pa rin dito sa ating bansa, yun pong Islamic fundamentalism na ito po ay resulted in the Marawi Siege at yung napakatagal ng armed insurgency ng CPP-NPA na napapanahon na po na dapat na talagang mapuksa. Hindi po yan maaaring gamitin para yung mga nagsumuporta ng ibang presidential candidate na natalo at nasa oposisyon hanggang ngayon ay sila ay iharas.
at durugin.
Pero attorney, sinabi nyo, yung council din ang mismong unang step. Eh paano kung i-dribble nila yun doon para talagang tumagal yung pangalan na terorista sa pangalan ni Teves? Paano po kaya mangyayari nun?
Eh kung mai-demonstrate naman po natin sa hukuman na sa kabila ng ating paggalang sa proseso at pagdaan sa mga administrative remedies ay iniipit pa rin po at nagkakaroon na ng sense of urgency, yan po ay pwede nang pumunta sa hukuman. Pero hindi naman po talaga pwedeng dumiretso po. At baka po masita naman nila na hindi tayo gumamit, hindi natin inubos yung ating mga remedyong administratibo para doon po sa kaso. But kung talagang i-dribble nila, makikita naman po yung arbitrariness na yan, eh sasabihin po natin sa korte, eto na po, naghain kami in good faith ng apila, pero ilang buwan na, mukhang inuupuan, eh baka naman pwedeng magdesisyon na po kayo.
So,
Yun ang problema. Kasi dito sa atin, pinaprioritize lang yung may pakinabang sila. Pero alam naman natin kung gaano talaga katagal gumulong ang hustisya, gumulong ang approval dyan. So kung uupuan, yari na.
Pero attorney, actually isa ho ako sa nakipaglaban pagdating sa social media dyan sa anti-terror law na yan. Kaya lang nafu-frustrate ako kasi ginamit to sa politika instead na ginamit sa tamang dahilan. Ano ho kaya ang pwede ninyong magawa na para somehow eh medyo itong mga ganito ay hindi na maulit? Dahil kung ganyan ang gaganyanin ng anti-terror law, nawala ng essence ng anti-terror law natin.
Napakaganda nitong tanong na ito nung ating idol na si Banat By. Eh, sobrang ganda talaga ng tanong na to. Kasi natanong din namin to actually doon sa mga nakausap nating mga senators noong mga nakaraang araw. We also asked this. And tingnan mo naman, sabi nga ni Director General, ex-Director General Bantag, na katawa-tawa na gawin mong terorista yung isang ordinaryong kriminal. Nakakatawa na gawin mong terorista kasi ang definition, general definition ng isang terorista, eh ayun yung walang habas na magpasabog, magpatay kahit bata, matanda, girl, boy, bakla, tomboy, lahat walang pakialam kahit sino madamay. Walang remorse, talagang iaano pa nila yan, ibo-broadcast pa nila na sila gumawa. Ganun ang terorista. And yun nga, katulad ng sinasabi nito ni Banat By, eh, ma-weaponize yung batas. Kaya nila tinrabaho yung tao kasi malakas mang asar. Eh itong administrasyon na ito, yung mga nakapaligid kay Weakling, Puros mga pikon. Isinampa itong demanda na to, itinuloy ito dahil nga napikon. So, ang pinupunto rito is political. Pinakamasaklap sa lahat, ma-weaponize yung napakagandang batas naman sana na ipinasa para dun sa mga totoong dapat na pinaggagamitan natin ito, which is ano, yung mga local armed groups natin na mga talagang nagsusunog ng mga traktora, mga bus, mga businesses, in short, mga NPA, yung Maute. So, yun ang ano talaga dyan, yun ang nakakatakot, yung weaponization ng batas na ginawa naman para maganda yung may dulot.
Mas frustrated po ako eh, kasi nga po ako ay sinuportahan ko yung Anti-Terror Act na yan. Nung act pa lang siya, bago maging batas, nung pinagdidebatihan nila, sabi ko magandang kasangkapan yan upang mawakasan na itong armed struggle ng CPP-NPA at hindi na maulit against political opponents. Well, ang magagawa po natin dyan ay katulad po ng gagawin namin kung talagang mag-i-insist po sila na dapat bigyan ng terrorist tag si Congressman Teves, eh dudulog po tayo sa hukuman, hihingi po tayo ng guidelines.
Hindi, nakakapagtaka yung maging terorista ka, tapos yung listahan <laughs> ng mga inakusahan na terorista kasama mo na ikaw yung leader, sasampu kayo. Paano makakapaghasik ng lagim yung 10 tao? Diba, usually kapag ka terorista ka, isang malaking-malaking organisasyon ka o isa kang organisasyon na may sister organization sa ganitong lugar, sa ganitong lugar, sa ganitong lugar, tapos sabay-sabay tayong magpasabog ng isang bomba. Sabay-sabay tayong magpasabog ng isang bus na standing. O hindi ba? O sabay-sabay tayong magpasabog ng tren. Sabay-sabay tayong magpasabog ng super ferry. Alam mo yung ibig ko sabihin na ganun ang terorista, yung walang pakialam. Basta makapaghatid lang ng ano, makapaghatid lang ng takot. Pantakin mo, terrorist group sasampu. Probinsya ng ano, Negros Oriental. Sa laki niyan, sa dami ng populasyon niyan, 10 tao.
Limit yung application ng law. Kasi talaga naman pong, kahit ano naman pong batas, actually, pwede nyo pong abusuhin. Ang restraint of decency and sense of restraint ng executive. Kung ang executive ay abusado, talagang kahit anong batas po ay pwede pong abusuhin.
Sige sir, kung ito na lang po, 'di ba dahil nga po sa mga nangyayaring pang-aabuso o sabihin na natin political persecution kay Congressman Teves, meron ba kayong step na gagawin yung para talagang hindi na bumalik dito si Congressman Teves? Meron po ba kayong hinging asylum sa ibang lugar? Kasi alam, kitang-kita natin yung political persecution hanggang nandiyan si Secretary Remulla.
Ay,
mukhang walang mangyayari sa lahat ng kaso o di kaya kahit dito sa pagtatag ng terorista. Meron ho ba kayong gagawing step para Mabigyan Sige po.
Nasa discretion. Well, yan pong pagka-seek ng political asylum, yan po ay ginagawa sa ibang bansa. So hindi po tayo dalubhasa sa batas ng ibang bansa pagdating sa asylum except for the general principles na alam natin na kapag ikaw ay pinapersecute sa iyong bansa, pwede kang tumakbo sa isang bansa and on grounds of compassion or humanity or human rights ay pwede kang bigyan ng political asylum. Alam nyo, baka hindi nga <laughs> nila alam na yung pinaggagawa nila kay Congressman Teves ay lalong titibay po ang mga grounds for political asylum if ever o nagsi-seek siya or he is already in the process of seeking political asylum wherever he is. Eh, yan po, pinakikitang lalo ng ating pamahalaan na persecuted si Congressman Teves at karapat-dapat lamang na bigyan ng political asylum sapagkat kung ibabalik siya ng sapilitan dito sa bansang Pilipinas, he cannot get a fair shake, he cannot get fair treatment. The government will be biased against him at hindi niya epektibong maipagtatanggol ang kanyang sarili laban sa gobyerno. Na itong gobyerno nito po, lahat na ng makinarya ng gobyerno, the entire machinery of the government is arrayed against the Representative Teves. Kaya talaga pong persecution ito.